<laughs> So <laughs> meron naman ano yun? Meron naman tayo ba kasunod? Musta, musta? So, meron tayo ng unbox. Galing na naman to sa TikTok. Yes. Come here, come here, come here. Patingin si Bona. Patingin si Bona. No? Si Bona ka ba? Si Bona ka ba? Oh, si 50, si 50. Si Bona. Total sakto naman sa kanila itong video na to eh. Si Letlet, patingin si Letlet, patingin si Letlet. Letlet. Letlet mo, Letlet, come here. Si Bona Bonita, si Kuya 50. Letlet, patingin. Oh, sige na, baba na muna. Bubuksan na muna natin yung pinamili natin para sa inyo. Okay. So, tulad nga na sabi ko, meron tayong binili galing TikTok, which is, open natin. Smart Tail. So, malamang nakita mo na to sa TikTok, pero syempre, tingnan natin kung okay nga naman, diba? So, yan. Dahil yung box, Smart Tail, nakalagay. Kailangan lang natin ng onting gunting para gupitin yan. Oops. Okay. Uy. <laughs> Magugupit natin kable. Okay. Yeah. At medyo matagal lang buksan, pero promise makikita natin kung maganda to o hindi. Medyo sinisipon ako doon sa ano, sa alikabok. Okay. So, ayan yung box. Kasi nakikita lang natin sa TikTok eh, yung mismong unit. So, binili ko is black, pero dapat check natin. So, Smart Pet Water Dispenser, 2.2 liters. Meron naman silang ginagamit ngayon, which is yung manual. Check nyo, check nyo, check nyo. Oh, ayun. Sige na. Sige lang. Di pa kita tapos? Di pa tapos? Okay. <laughs> Sa dami-dami ng oras nila maglalaro, magmimiyaw yung mga pusa. Sakto talaga tuwing nagbibideo tayo. Pero anyway, so yun na nga, balik tayo dito. So, simpleng box lang naman, Smart Tail. Ito yung makuha nyo. Okay.
Open natin. Ito yung box. Wait lang, price check na pala muna tayo para hindi na tayo magtagal. So, nabili, tulad nga nasabi ko, nabili ko sa TikTok. Hindi ko na na-check yung price sa ibang platform like Lazada or Shopee. Pero, ang kuha ko sa kanya is 1749. Ayun, 1749. Okay. So, nabili galing sa Lovinland. Okay? And, kaya nga, balik ng punta na tayo dito. Open na natin to. Lain lang natin saglit. Grabe, ang daming tunog. May motor, may mga pusa, may kinaletlet, kina 50. Wala pa sina Manong, yung kahol nila Manong. Oh, medyo level up na sila Manong ngayon. Iba na inuman nila. Okay, so smarttail. Testingin natin to, syempre. Na hindi naman natin maintindihan tong... Hindi natin maintindihan yung nakalagay kasi Chinese. Pero pwede naman natin translate, pero hindi na natin gagawin yun kasi malamang plug and play lang naman to. So, ito lang yun. Parang wala na. Ayun o. Ayun yung box. Ito yung plastic. Wala na ibang laman. Tatabi na natin yan dyan. Ito yung mismong unit. Ayan. Dumudumi lang. Nagdudumi lang tayo dito. <laughs> Nagbubuks. Ayun na. Nagkakahula na sila. Okay. So, punta tayo dito. Ito yung... Wait lang. Medyo ayaw nila tumigil. <laughs> Wait lang. So, feeling ko game na kasi nagbabaan na silang lahat. Okay. <laughs> So, babalik tayo. Okay. So, eto na nga yung plastic, which is yung dadaluyan ng tubig. Tapos, ito yung plastic ng, well, wala na ibang laman. So, yan. Meron kang charger. Hindi natin kailangan ito, pero goods to. Kung wala kang ganito, USB-A to USB-C. Maganda pala yung, ngayon ko lang napansin, medyo mabilis mag-focus tong ano, camera natin. So, tapos ito yung filter. Filter nga ba? Oh, filter nga. Ayan, filter. Okay. Kung saan nakakabili nito, hindi ko rin sure. Meron malamang meron na nito online. Or pwede mo naman linis. Kaso ano eh. Kailangan mo magpalit-palit din ito eventually. Pero yan, yun yung filter. Tapos ito, ano to? Okay, ito yata yung takip. Tapon na natin yung mga plastic na hindi natin gagamitin. At ito yung pinaka kukuha ng tubig, pinaka device mo.
Ayan. So, sa mga interesado paano gumagana yun, kasi nga nakita lang natin sa TikTok at gumagana. So, lalagay lang natin siyang ganyan. Tapos, ito yung kumukuha ng tubig, nasa sensor. Ayan. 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 Ayan, tapos on natin. Tapos kukuha yung tubig, papasok dito. Oops. Ayan, yan, yan, yan. Papasok dyan, tapos ganyan. Ganyan magiging itsura niyan. Ayan. So, ayan yung di natin nakikita. <laughs> Ayan yung mga never before seen footage sa TikTok. So, ayan. So, may limit siya. Feeling ko all goods na yan. Tapos, yung filter, lalagay natin sa... Ito. Ito pala, ilagay na filter. Ay, ito. Ito pala sa top view natin. Top view natin. Ayan. So, susuksok lang natin. Boom, all goods. Paglilinisan, hilahin lang. Okay. Tapos, lalapag lang natin siyang paganyan. Ay. Oops. Lalapag lang natin siyang paganyan. Isa pang paganyan uli. Uy, hayaw, men. Wait lang. Okay. So, ayun. Lalapag natin siyang ganyan at di natin <laughs> Ito. Yan. Yan. Sorry. Yan. Di dapat pala muna to. Yan lang. Okay, yun. Nadali natin. Okay, madali lang naman i-set up. Tapos to, and then ito, all goods. Pero feeling ko, charge muna natin. Or may battery ba? May battery? Hindi nakikita eh. So, testing natin. Feeling ko, wala eh. Wala pang battery. Yata. Pero ito yung extra, ito yung nga yung charger niyan. Para malalaman kung gumagana. Oops. Wala eh. Walang ilaw oh. Walang kahit ano. Okay, so tuloy na natin. Chinarge ko kasi, well, gumagana pala siya. Hindi ko alam kung ba't di nagbukas kanina. So, mangyayari, pagka nakasaksak ng ganyan, on lang natin. Ayun yun, may tumutunog. So, feeling ko pwede na natin paganahin. So, lipat tayo sa camera, sa phone para makita natin kung gumagana to. Okay, so nasiset up na nga natin sa lamesa ni Bekbek. Tingnan niyo yung mga excited, oh. Oh, yes? Ano? Ha? Excited? Ha? Oh, wait lang. Okay, so naset up na natin. May tubig na. And then on natin. Ah, mamaya na natin on paglapag natin kasi magkakagulo sila dito eh. Wait lang. Ay, uy, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh, ano nga yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? <laughs> Nakita yung tubigan nila. Ito yung tubigan nila. Oh, ay, si Puti. Oh, ito na nga yung bago nilang tubigan. On natin.
Okay. Oops, oops, oops. Ano yun? Ano yun? Tumutunog. Ano yung tumutunog? Ano yung tumutunog?
Nagano ba yun?
Ano yung natunog? Ano gagawin na yan? Ano yung natunog? O, ito na, may magsasakripisyo na. Oh. Si Bona. Go na, Bona. Testingin mo na. Kaso parang di nagana. Oh, may mga ano yan? Ano yan? Sabi ni Selena, ano yan? Sabi ni Papa Peggy, ano yan? <laughs> Parang ba't di nagana?
Sabi ni Puti, wala naman eh.
Ba't wala pong tubig? Wala pong tubig eh. <laughs> Si Letlet. Wala pong tubig.
Wala yun, nasa yung pagkain?
Kasi yung tubig. Oo nga, ba't wala?
Wala namang naakyat eh.
Oh, may takip kasi. May takip yata. <laughs> Wait lang. Wait lang, mga customer natin eh. Oh, mga customer natin. Oh, yan, fountain, fountain, fountain. Wait lang, wait lang. Ayan na, nagana na. Okay, so yan, napagana rin natin. O, sige na, kumain, uminom na si Puti. Oh, uminom na. Dapat pa ititigil yan. Ang galing po, ang galing ah. Ay, sabi ni Puti, ang galing nito ah. Ang galing nito, pwede ba ako <laughs> Nakaupo pa siya ganito. <laughs>
Sabi ni Letit, ay hindi ko na makahalukay.
Eh, hindi pwede mag-swimming. Ang baduy. Sabi ni Leta, hindi pala, baduy pala niyan. Hindi pwede mag-swimming eh. Oh. Oh. Okay na. Okay na. Ha? So, kung paano titigil, actually, hindi ko pa alam. Pero dapat automatic yan eh. May trigger dapat yan. Parang, kaso ba't parang hindi natigil? Ayun, hindi natigil eh. Sa ngayon ah. Hindi nga natigil, min. Pero dati tigil yan. Oo, ba tayo gumana? Ano, let-let?
Sabi niya na yun.
Sabihin na po yun, ba't tinaga? <laughs> Tsura mo, let-let, dogit mo. Pati si 50, oh. Oh.
Sabi ni 50 na yun, daddy.
So, napagana ko na, guys. Ayun, oh. Ay, ba't tayo na naman tumigil?
Ano ito eh?
Ayun, pindot-pindot lang to, eh, oh. Oops, pindot.
Hindi naman makakapindot yung mga aso.
<laughs> Ano problema?
Mamaya makikita ko, nagsiswimming na si Letlet.
Tumigil na kanina eh. Okay na. So, yan. Oh, nagana. Oops. Ayun, nakitang-kita nyo, tumigil na, di ba? O, tapos pupunta ngayon sa Bona. Pupunta nga, Bona. Ay, wala eh. Yan, na-detect niya na meron. So, yan. Makakasiguro kayo na always fresh ang mainom ng alaga nyo. Ha? Oh, ayos ba yan? Ha? Ay, ayos ba yan? Ay, ano? Ayos ba?
<laughs> Sabi mo dyan, hindi mo gumamit, hindi mo marunong gumamit yung mga anak mo.
<laughs> Always fresh. Oh, marunong na. So, kailangan, ang ano lang doon, ang catch lang doon, kailangan nyo silang turuan paano pindutin yung likod. <laughs> Oh, sige na. Dahil dyan, bye-bye and babu. Oh, mabenta yung ating tubigan, guys. Mabenta kahit hindi, oh, nainom eh, oh. Okay, okay. Mabenta. Ayos, ayos. Business is doing good.